So ngayon guys, pagkatapos namin kumain ng sopas, nagkayayaan namang maligo sa lawa ng Taal.
Bye!
Ngayon, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lawa ng Taal at kahapon daw yung umusok ng alas tres ng hapon. Tara na. Kasi maliligo kami for today's vlog.
Maliligo po kami.
Wala pong kausok-usok. Ay, nausok pala ang bulkan, guys.
Konti. Sarap maligo ah. Alon-alon. <laughs> Malakas ng preno ni Tuto.
Sabi daw ni Kika. Ayun. Nasaan si Doris?
Ayun na. Lili pa rin eh si Nicole.
Sabi daw ni Kika. Sabi ni Kika, ano yun?
Guys, yan na po ang liliguan namin.
<laughs> So guys, nakadaong na din kami din sa Taal Lake. At umuusok ng kauntian ang bulkan. Ipakita mo bulkan.
Yan po guys.
So guys, tingnan nyo ang aking buhok dahil sa sobrang lakas talaga ng hampas ng mga alon. Kasabay ng malakas na hangin ay talaga namang nag naglulundagan ng buhok ko. Tingnan nyo. Ngayon guys, wala na siyang hulma. Si Manuel is, nagpapapihit lang si Manuel. Umabot pa doon sa dulo ng walang hanggan sa Banyadero pa yata nagpipihit.
<laughs> Halayo.
Eh, maliligo kami. Tingnan nyo kung gaano kalakas ang alon. Siyempre, kasama ko si call center at si Ga. Si Colette ay hindi nakasama dahil uuwi siya sa pamilya niya at may dala lang siyang sopas. Kasama namin si Ate Pon.
Masya na.
Tagahawak lang namin ng mga susi.
Oh, ang ulo mo.
Ayan. Umikot lang sa Banyadero umabot.
Guys, alam niyo ba, biglang may tumunog. Sabi ko, ano yun?
Sabi po, pumreno si Manuel.
Lumayo ka. <laughs>
Eh, sabi nito siya, ano yun, Tito Mano? Ano yun?
Ang laka.
Yung pala yung preno.
<laughs>
Ah, huwag kayo maligo.
Sumama, hindi daw siya maliligo. Ano, anong tayo, anong time ba yan?
La, lamig daw. Niligo ako, Tilele.
Baby, eh, si Manuel, ibit doon magpapark sa basurahan. Mukha kayong basurero. Ari ah.
Ang layo ng pinagparkingan na rin. Ano, may sakit lang para lumayo. Isa pa din si Nina, ang timang, kung saan saan na nagpaikot. Maliligo ka ngayon.
Preno!
Oh. Kung hindi ko pa napigilan, mababangga eh.
<laughs>
Ano O A na tayo?
Butit napigilan ko, ah, ah, may utang na loob sa akin.
O A!
Sinagip ko ang buhay.
O A!
Pala mo ka.
O A!
Maliligo ka na. So guys, nandito kami ngayon sa Taal Lake, kung saan ay makikita sa aking bandang likuran ang Bulkang Taal na patuloy na umuusok kahit papaano. Ngayon po ay maliligo kami dito kahit may bagyong paparating dahil kami po ay wala pong katulo-tulo ngayon. Tingnan nyo po, mapapansin nyo, sobrang lakas ng hampas ng mga alon dito sa dalampasigan at talagang kami ay maglulublob ngayon. Ayun guys, kahapon po ay umusok po ang bulkan, nagbuga na naman po siya ng usok, alas tres po ng hapon. Ngayon po ay makikita nag-aano pa din siya, nag-i-steam pa din, kaya patuloy na umuusok ng kaunti. Pero kami mal- maliligo pa rin kami ngayon. So guys, hindi na namin na-video ang paliligo namin sa lawa. Sobrang lakas ng alon, baka mabasa yung cellphone.
Ay, di ko na ilalagay ang ano, boxer ko sa loob.
So ngayon, tapos na kami maligo at uuwi na ulit, magkakain na ulit ng sopas.
Ayun guys, so let's go! So guys, hindi ko malaman kung bakit patigil-tigil si Manuel, kung bakit magano nangyayari sa motor. Nakailang tigil na hindi na kami nakaalis din sa Wawa. Nasa Wawa pa din kami ilang isang oras na. Inaambo na aabutan na, na yata ng bagyong Kristine din, nandini pa din sa Wawa hanggang ngayon eh. Ano nga ito si Manuelitong ito? Kung magdadali parang may sapi eh. Ano? Aalis pa daw?
Diyos ko, nakaalis din.